Hi friends! Welcome back to my mini vlog. So for today's video, isi-share ko lang sa inyo yung mga nangyari sa amin last week kasi wala akong masyadong vlog last week. Wala rin kasi naman ako masyadong ganap last week kaya hindi rin ako nakapag-video. Tapos wala rin naman ako mai-upload. So yun lang mga pictures, tapos mga reels lang, ganyan. And isa pa, parang medyo natatamad din ako. Pero syempre bawal kang tamarin, char. <laughs> So last week nga dumating itong aking binili na chicken pastil, tapos yung kanyang uh, flavor ay Bicol Express. Grabe nga, sobrang sarap nito. Tapos sinamahan ko pa siya ng itlog na sunny side up. Tapos doon ko pa rin siya binili sa Chicken Pastil Bean and Olive Kitchen. Pati nga yung husband ko ay talagang gustong gusto niya itong pastil ng Bean and Olive Kitchen. Yung una nga naming flavor na kinuha, yung spicy. Tapos yung next naman yung Bicol Express. Next time, both na yan. Tapos last week nga din, tumambay kami doon sa bahay ng bunso naming kapatid. Tapos itong aking pamangkin, si Siley, eh, nagigitara siya sa amin. Itong pamangkin ko na nga ito ay hindi lang maganda, hindi lang matalino, ay talented pa. Talaga naman talaga, sinalo lahat ng mga biyaya. O ito, pakinggan nyo kami mga roling charing.
Kamay. Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Bye ba talaga yung boses ah? Sana ay masilip pa pag ipipilit sa'yo kahit na ang isip ko'y torete sa'yo.
At ayun na nga, nakita nyo naman at narinig nyo naman kung gaano kami katalented. <laughs> Char! Tapos ito kahapon lang, umattend kami sa first birthday celebration ni Baby J C. Pogi-pogi at super tambok talaga ng baby na are. Nilalamog-lamog na at sabi pa ng pamangkin ko, Tati, and videohan mo to, ang laki-laki ng binti ni baby, <laughs> sabi niya. Hindi na rin kami masyado nagtagal dito sa birthday ni Baby J C kasi nga umuulan, nag-start na ng ulan-ulan na yan kahapon. Tapos itong video na ito ay kanina lamang gabi at ayan, pinagtitripan siya ng kanyang mga ate. Happy talaga ang anak ko kapag nandito ang mga ate at kuya niya. So yan lamang po for today's video. Ingat po kayo palagi. Babu!
Uy!